Hello guys! Welcome to my video. Today's video guys is nandito pa rin po tayo sa Kappa Bashi at nag-iikot-ikot sa mga store ng mga kitchen, kitchen tools. Ayan. Nagbabaka sakali makahanap ng chopstick na stainless na mahaba. Kaso, nung nahanap namin, ang mahal pala. So, ayan. So, nagtitingin-tingin na lang kami after makabili nung gamit na binili namin. So, kinuhanan ko rin dito at ang ganda. Okay guys, thank you for watching. See you in my next video. Bye! Follow for more.